Good morning! Ayan si Amo sinipag at nagtanggal siya ng mga expire date na pagkain na expire na kasi at hindi na namamalayan dahil sa bili ng bili at tambak ng tambak. So naisipan ngayon ni Amo maglinis kasi nga naglinis talaga kaming dalawa at banding talaga kami ngayon kasi nga tumulong din siya sa akin. Ayaw niya pa yung magpag-video pero wala siyang magawa kasi nga sabi nga ni Ellie ako yung boss. Kaya sorry na lang siya. <laughs> So ayun, ang dami talagang tinapon niya at pasensya na po kayo ha na tinapon namin. Alam ko pong sayang pero wala naman po tayo choice kasi nga uh, expire na talaga siya at hindi na talaga pwede siya kainin kasi kung kakainin mo, healthy naman ang maging problema sa'yo. So ayan, kailangan talaga pag dito kasi sa Norway, pag expire, expire talaga, hindi mo dapat kainin kasi nga ang health mo rin ang magkakaproblema niyan. So ayan, dalawang fridge yung tinanggalan ni Amo kasi ang dami na talagang pagkain na nagkalat. Hindi lang yan. As in, ang dami pa talaga sa freezer na tinanggalan din namin ng mga karne ba na hindi na, na ano, hindi na, na nakakain sa sobrang dami na talaga at walang time minsan.
Kaya pinagtapon lahat.
At saka kung nakikita nyo, mayroon kaming brown na, na supot doon. Yun po yun ang tinatawag na delivery food.
Dami tinatapon nila, oh.
Kaya nakalagay siya sa supot para alam kung anong kukunin ko pag nagluto na ako.
Sobrang inis na amo, tinapon lahat ang laman.
Kasi nga mayroon kaming every week may dumarating talaga sa aming pagkain para sa delivery food namin, para sa pagkain namin for a week. So ayun na, um, nakakatuwa lang kasi nga sabay-sabay kami. At saka yan, pati ata ako itatapon na ni Amo kasi sinakay niya na ako sa, sa dulo ng gravel machine. Kasi ang dami talaga namin itatapon ng mga basura at halo-halo na talaga. Kami nag-, nagtatapon kami kasi mayroon kaming sariling dumpster, malaking drum, na pag napuno na yan, saka yan kukunin ng mga basurero. Ah, ayun po yung dumpster namin, ay malaking dumpster yan kasi mayroon silang basurahan ni Amo. Kasi nga marami silang mga basura na tinatapon dyan. Iba yung mga sa steel, iba yung mga halo-halo na na basura. So nakakatawa lang kasi nga hawak-hawak ako dyan kasi nga ang taas ng pag-ano ni Amo sa akin at nagda-drive. Talagang, sa, talagang malapit pa talaga sa basurahan at pati, pati yata ako itatapon. <laughs> Kasi nga maingay daw, wala nang ginagawa. <laughs> So ayan, after namin natapon sa basurahan, hindi ko na napakita kasi nga walang magbibideo. Alam mo naman si Amo, tama din magbideo. Nagpunta na kami ngayon sa stockroom at dala-dala na namin yung mga karton na yan. At yung mga karton na yan ay laman ng mga damit ni Ellie na pinagliitan. Sa sobrang dami na pinagliitan ng damit ni Ellie, nilagay ko sa stockroom. At talaga naman kung sino may mga ngailangan, ipamimigay ko na lang yan. Hindi ko din siya naipapadala sa Pilipinas. Gawa nga, ang mahal din ng ipashipping mo. So pero bago ako uwi ng Pilipinas, maipadala ko na yung mga laruan at ang ibang damit. So ayun na, papunta na kami ng stockroom at tuwang-tuwa talaga ako. Nag-enjoy talaga ako sa ginagawa namin ni Amo. Parang bata ako, natawa ng tawa kasi nga ang taas ng, alam mo yung kamay ng gravel na yan, ang taas. So niloloko niya pa ako. So yun po yung way namin nagbanding kasi nga magkasabay kaming nag, Naglinis ng bahay, ang saya-saya lang. So ayun, natakot pa ako dyan kasi baka nga itapon niya ako sa bangin. Kasi bangin na yan eh. Yun pala ay i- ano niya pala ako sa pintuan mismo ng stockroom namin. So ayun, so ngayon magbubuhat na naman tayo ng mga karton at hindi ko na mai-videohan. So yan. Tapos nung pauwi na kami, sumakay na ako kay Amo kasi nga ang lamig. Para naman mabanding ko naman si Amo. Yan lang po. Thank you for watching. Please comments down below and share na po. Pakipollow naman po kay Mayeng Norway and bye-bye. Nag-bye-bye din si Amo. Bye! Salamat!